Magandang hapon mga loads. Mayroon akong i-share, no. Mayroon kasi nagtanong sa akin na tungkol sa kuan ba? Tungkol sa fan motor ng aircon non-inverter. Ang tanong niya ay kung mabaliktad ba yung running at saka starting sa capacitor, masisira ba yung fan motor o capacitor? Mayroon bang masisira? Bali base kasi sa experience ko eh walang masisira. Kaso lang yung ikot niya ay babaliktad yung ikot niya. Kasi oh, yan oh. Yan na. Ito yung wiring ng fan ito. At yung kung napansin nyo, yung yellow at saka orange to galing sa fan. So yung kuan, yung starting yung yellow at yung running ay yung orange. Yan oh, fan, mayroon kasi yung fan oh. Yan, ito yung common. Ito kasi yung kuan eh, yung common. So ito yung running at saka ito yung starting. Baka kasi yung tanong niya ay yun din ang tanong niyo. Kaya ipakita ko lang kasi ito base lang kasi sa aking experience. Iwan ko lang kung meron naka-experience na nasira, pero sa experience ko kasi walang nasisira, na baliktad lang yung ikot. So testing natin ha. Ito yung proper na wiring niya o yung normal na wiring. Tingnan natin yung ikot niya ha. Tandaan natin yung starting niya ay yellow. So i-on natin. Ito medyo marumi yung aircon, no. Lumang luma na kasi ito eh. Matagal na itong nakatambak dito kaya ito yung. So isaksak ko na ha. Yan. Tandaan yung ikot. Ito, tandaan yung ikot niya. Kung saan papunta. Ano ya? Yung ikot niya, yun. Yan. Yan yung ikot niya pa clockwise. So try natin baliktarin yung capacitor. Sandali ah. Try natin yung capacitor. Sandali. Kasi yung tagahawak ng kamera eh. Yan. Yung capacitor. Tanggalin natin yung yellow tsaka yung orange. Yung orange ilipat natin dito. Tsaka yung yellow ilipat natin yung dito. So yan, kabaliktad na sila.
Yan. So baliktad na. Yung yellow yan. Baliktad na siya. So saksak natin. Tignan natin yung ikot ha. Yan. <laughs> Tignan yung ikot. Yun, baliktad na siya. Yan oh. Baliktad. Medyo marami kasing nakuan dito, styrofoam. Parang kinatngat kaya yata ng daga. Kaya yung hangin niya bumaliktad. So pansin niyo ba? Yan. Ano? Yung ikot niya babalik. Kanina clockwise eh. Ngayon, yan oh. Counterclockwise. Yan. So walang masisira. Kaso lang kung hindi niyo napansin na baliktad, kung hindi niyo pansin baliktad, ang mangyayari, posibleng wala sa capacitor o sa fan motor yung magka-problema. Yung siguro yung magka-problema itong compressor natin. Kasi yung kuan, yung init hindi niya na maitapon kasi hihigop siya eh. Maaring mayroong matapon, kunti lang. Kasi baliktad yung ikot eh. Instead na pag ganun yung hangin, eh, dito siya. Eh, wala siyang matatapunan dito kasi mayroong kuan, parang pader dito. Kaya sure ko magkakaroon ang compressor na magkaroon siya ng high ampere. Yan. Pero sa tanong niya kung masisira ba yung fan motor o kaya capacitor, sa tingin ko walang masisira. Baliktad lang yung ikot. Ang magka-problema lang siguro yung compressor. Kasi hindi niya matapon yung init, magkakaroon ng high ampere. Siyempre, titrip si overload. Sure ko wala nang lamig. Yan. Pero based sa tanong niya, masisira ba yung fan motor o capacitor, walang masisira doon. Siguro ito magka-problema sa compressor. Yan. Walang lamig na kasi baliktad yung ikot eh. No? So yun lang ang share ko tungkol sa fan motor, na tungkol sa tanong niya na kung mabaliktad ay masira. Walang masisira, mabaliktad lang yung ikot kung magkalipat yung running at saka starting sa capacitor. So yun lang, sana may tutunan kayo sa video na to. Bago ko magpaalam, huwag kalimutang mag-subscribe. Bye bye.